Hello mga guys. Nandito ako sa halaman. Ito, naku, makuma guys. Kinakain yung ano ko. Ito yung halaman ko, yung ano, Web of Love. Ang pangalan nito, Web of Love. Ah, kinakain sa uod. Di ko alam. Di ko nabantayan na eh. Ang laki ng panlabang halaman ko. Kinakain. Ano ba yan? Kinakain sa uod. Tinitingnan ko kasi wala nang busy kasi ako. Laging magbiyahe. Tapos, ayan. Di ko na malayan. Kinakain na para sa uod yung mga halaman ko. Ayan. Yung mga, di ko na ano, so naasikaso yung mga halaman ko mga guys. Ito yung marami ng ano, tuyo. Kaya kinakain sa mga uod yung ano ko. Ay nako. Ano yung mga, oo. Wala na. Tuyo na ang ano ko, halaman ko talaga. Ayan o, mga u-, kinakain sa mga uod. Ayan na. Hello, good morning. Thank you for watching, viewing. Thank you mga guys. Dito ako sa halaman. Kasi ano, na kinakain na sa uod. Ano yan. Mag-asikaso muna ako. Thank you for watching. Ayan oh. Wala na.
Ako ko muna. Na ako tigilingkod.